Yo! What's up mga kayo-pips? Meron nga tayong nadiskubring hidden gem sa Naic Cavite na nagsiserve ng masarap na seafoods at sulit na sisig. At eto nga pala ang Seafood Bucket Naic Branch na located lang sa San Roque, Naic Cavite. Beside lang siya ng Lolo Claros at Tricycle Terminal. At eto nga pala mga kayo-pips ang price list ng kanilang mga foods. O sipatin nyo na din nang makapili na kayo. At napa-order na nga pala tayo ng kanilang family boodle na one thousand six hundred ninety-nine pesos lang. Meron na tong kasamang two bucket of mixed seafoods, shrimp platter, butter squid, rice at two pitcher of juice. At syempre, umorder rin tayo ng sisig na nagkakahalaga ng one hundred sixty-nine pesos. O ano pa nga bang hinihintay natin? O tara, food trip na tayo.
Yo, what's up mga kayo-pips? Nandito nga tayo ngayon sa Seafood Bucket na matatagpuan lang sa Naic Cavite at napa-order tayo ng kanilang family boodle na nagkakahalaga ng one thousand six hundred ninety-nine pesos. Good for eight to ten person na to. Kita nyo naman, no?
Meron din silang butterfly squid at shrimp platter.
Meron na rin siyang kasamang dalawang drinks at dalawang platter ng rice. Umorder na rin pala tayo ng kanilang sisig na nagkakahalaga ng one hundred sixty-nine pesos. At yun na nga mga kayo pips, titikman na natin ang kanilang family boodle. So, meron nga pala tong crabs, mussels, shrimp, at yung kanilang squid. So, tikman na natin. Ito, kitang-kita nyo naman, oh. Mm. Sarap ng lasa. Tama-tama yung tamis niya. Ngayon, tikman naman natin yung kanilang itong shrimp nila. Fish. Ang sarap ng pagkakaano niya, ng pagkaka, yung parang garlic butter siya, na yung lasa. Solid. Ano? Ito. Ang pataba, ang lalasa ng mga seafoods na ilalagay nila dito. Tikman din natin yung kanilang crabs. Ayan, oh. Kita nyo naman yan, oh. Solid. Taba. Dami laman ng mga crabs nila. Yan, oh. Oh, kitang-kita nyo. Dami laman.
Ito naman ngayon yung kanila namang ano, mussels. Uh, wow, ang lambot. Saktong-sakto. Solid. Meron din pala sila dito, ano, butterfly squid. Ayan o. Tikman natin yan. Sausaw natin sa suka. Mm. Solid. Sabayan pa natin ng rice. The best. At tikman din natin yung kanilang sulit na sulit na sisig. Ang daming laman. Ayan o. Pang hindi tinipid. Oh. Tamang-tama yung kagat ng anghang. Solid to. At syempre, hindi mawawala dyan ang kanilang drinks. Kaya kung taga dito ka lang sa San Roque, Naic, Cavite, subukan mo na tong Seafoods Bucket.
O paano mga kayo Pips, food trip na rin kayo. Bye-bye!